Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Sa ginanap na ABS-CBN Christmas Special, ikinagulat at ikinatuwa ni Kim Chiu ang pagpapalabas ng teaser ng pelikula nila ni Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear. Ang nasabing pelikula, na nakatakdang ipalabas sa 2024, ay nagtatampok ng isang natatanging kwento ng pag-ibig na may misteryo at hindi inaasahang mga twists. Sa teaser, ipinakita ang chemistry nina Kim at Paulo na nagdala ng kakaibang kilig at drama. Ayon kay Kim, hindi niya inasahan na magiging bahagi ng event ang pagpapakita ng nasabing eksklusibong preview. Ani niya, “Nakakakilig na makita ito with the fans for the first time. Kaya sana abangan nila ang buong kwento ng pelikula namin.” Ang My Love Will Make You Disappear ay inaasahang maging isa sa mga highlight ng movie lineup ng Star Cinema sa 2024. Dagdag pa rito, pinuri ng netizens ang production value at ang kakaibang konsepto ng pelikula. Samantala, naging trending naman sa social media ang reaksyon ni Kim sa teaser, lalo na't kitang-kita ang kanyang excitement at pagmamalaki sa proyektong ito. Bukod sa teaser, nagbigay din ng special message si Paulo Avelino sa audience na nagpahayag ng pasasalamat sa mga sumusuporta sa kanilang tambalan. Ani Paulo, “This movie is something different, and I'm excited to share it with all of you soon.” Ang ABS-CBN Christmas Special ngayong taon ay naging platform para maipakita ang mga upcoming projects ng network, kabilang na ang pelikulang ito na inaasahang magbibigay ng inspirasyon at bagong pananaw sa mga manonood. Ang My Love Will Make You Disappear na pinagbibidahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay opisyal nang ipapalabas sa Pebrero 2, 2025, isang perpektong regalo para sa Valentine's season. Ang pelikula, mula sa direksyon ni Mike Cruz Alviar, ay nagtatampok ng isang di pangkaraniwang kwento ng pag-ibig na may halong misteryo at drama. Isa itong kwento tungkol sa pagmamahal na sinubok ng mga kakaibang pangyayari na nagbibigay diin sa mga tema ng sakripisyo, pagtanggap at pag-asa. Sa kauna-unahang teaser na inilabas sa ABS-CBN Christmas Special, ipinasilip ang mga eksenang puno ng emosyon at lalim. Makikita ang chemistry nina Kim at Paulo sa bawat eksena na nagdala ng bagong pananaw sa kanilang tambalan. Hindi maikakaila ang husay ng cinematography na sinamahan ng nakakakilig at nakakaiyak na tagpo na siyang lalong nagpalaki ng interes ng mga manonood.
Ang mga linya at eksena sa pelikula ay nagbigay ng ideya na ito ay hindi lamang simpleng love story, kundi isang makapangyarihang salaysay tungkol sa pagmamahal at pagkawala. Ayon kay Kim Chiu, ang pelikula ay isang milestone sa kanyang karera. "Iba ang kwento ng My Love Will Make You Disappear. Challenging ang role ko, pero sobrang rewarding dahil ito ay kwento ng pag-ibig na siguradong tatatak sa mga manonood," aniya. Sinang-ayunan ito ni Paulo Avelino na nagbigay pansin sa lalim ng kwento. "Hindi ito ordinaryong romansa. Ipinapakita nito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa gitna ng pagsubok. Ang My Love Will Make You Disappear ay hindi lamang para sa mga magkasintahan, kundi para rin sa lahat ng naniniwala sa kapangyarihan ng pagmamahal sa kabila ng mga balakid." Bukod sa malalim nitong mensahe, tampok din sa pelikula ang nakamamanghang mga eksena na kinunan sa iba't ibang magagandang lokasyon. Mula sa mga simpleng sandali hanggang sa mga emosyonal na tagpo, tiyak na ang pelikulang ito ay magiiwan ng marka sa puso ng mga manonood. Huwag palampasin ang My Love Will Make You Disappear sa mga sinehan simula Pebrero 12, 2025. Isa itong kwento ng pagmamahal na tiyak na magpapakilig, magpapaiyak at magbibigay inspirasyon sa lahat ng nanonood ngayong Valentine's season. Sa ginanap na ABS-CBN Christmas Special, ikinagulat at ikinatuwa ni Kim Chiu ang pagpapalabas ng teaser ng pelikula nila ni Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear. Ang nasabing pelikula na nakatakdang ipalabas sa 2024 ay nagtatampok ng isang natatanging kwento ng pag-ibig na may misteryo at hindi inaasahang mga twists. Sa teaser, ipinakita ang chemistry nina Kim at Paulo na nagdala ng kakaibang kilig at drama. Ayon kay Kim, hindi niya inasahan na magiging bahagi ng event ang pagpapakita ng nasabing eksklusibong preview. Ani niya, “Nakakakilig na makita ito with the fans for the first time. Kaya sana abangan nila ang buong kwento ng pelikula namin.” Ang My Love Will Make You Disappear ay inaasahang maging isa sa mga highlight ng movie lineup ng Star Cinema sa 2024. Dagdag pa rito, pinuri ng netizens ang production value at ang kakaibang konsepto ng pelikula. Samantala, naging trending naman sa social media ang reaksyon ni Kim sa teaser, lalo na't kitang-kita ang kanyang excitement at pagmamalaki sa proyektong ito. Bukod sa teaser, nagbigay din ng special message si Paulo Avelino sa audience na nagpahayag ng pasasalamat sa mga sumusuporta sa kanilang tambalan. Ani Paulo, “This movie is something different, and I'm excited to share it with all of you soon.” Ang ABS-CBN Christmas Special ngayong taon ay naging platform para maipakita ang mga upcoming projects ng network, kabilang na ang pelikulang ito na inaasahang magbibigay ng inspirasyon at bagong pananaw sa mga manonood.
Ang My Love Will Make You Disappear na pinagbibidahan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay opisyal nang ipapalabas sa Pebrero 2, 2025, isang perpektong regalo para sa Valentine's season. Ang pelikula, mula sa direksyon ni Mike Cruz Alviar, ay nagtatampok ng isang di pangkaraniwang kwento ng pag-ibig na may halong misteryo at drama. Isa itong kwento tungkol sa pagmamahal na sinubok ng mga kakaibang pangyayari na nagbibigay diin sa mga tema ng sakripisyo, pagtanggap at pag-asa. Sa kauna-unahang teaser na inilabas sa ABS-CBN Christmas Special, ipinasilip ang mga eksenang puno ng emosyon at lalim. Makikita ang chemistry nina Kim at Paulo sa bawat eksena na nagdala ng bagong pananaw sa kanilang tambalan. Hindi maikakaila ang husay ng cinematography na sinamahan ng nakakakilig at nakakaiyak na tagpo, na siyang lalong nagpalaki ng interes ng mga manonood. Ang mga linya at eksena sa pelikula ay nagbigay ng ideya na ito ay hindi lamang simpleng love story, kundi isang makapangyarihang salaysay tungkol sa pagmamahal at pagkawala. Ayon kay Kim Chiu, ang pelikula ay isang milestone sa kanyang karera. "Iba ang kwento ng My Love Will Make You Disappear. Challenging ang role ko, pero sobrang rewarding dahil ito ay kwento ng pag-ibig na siguradong tatatak sa mga manonood," aniya. Sinang-ayunan ito ni Paulo Avelino na nagbigay pansin sa lalim ng kwento. "Hindi ito ordinaryong romansa. Ipinapakita nito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa gitna ng pagsubok. Ang My Love Will Make You Disappear ay hindi lamang para sa mga magkasintahan, kundi para rin sa lahat ng naniniwala sa kapangyarihan ng pagmamahal sa kabila ng mga balakid." Bukod sa malalim nitong mensahe, tampok din sa pelikula ang nakamamanghang mga eksena na kinunan sa iba't ibang magagandang lokasyon. Mula sa mga simpleng sandali hanggang sa mga emosyonal na tagpo, tiyak na ang pelikulang ito ay magiiwan ng marka sa puso ng mga manonood. Huwag palampasin ang My Love Will Make You Disappear sa mga sinehan simula Pebrero 12, 2025. Isa itong kwento ng pagmamahal na tiyak na magpapakilig, magpapaiyak, at magbibigay inspirasyon sa lahat ng nanonood ngayong Valentine's season.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masasabi. This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.